Up mga ka-channel at <laughs> at andito na naman ako sa panibagong video kung saan isi-share ko sa inyo ang mga tips kung ano ba ang dapat gawin bago magsimula ang oral, oral recitation kinabukasan. Oops! Maraming magtatanong at magtataka kung bakit ako mag-share ng tips para sa oral recitation. Kung ano ba ang dapat gawin bago magsimula ang recitation kinabukasan, di ba? Eh, tatanungin nyo, eh wala namang face-to-face class. Tsaka, modular naman kami. Okay, wait po ha. Teka lang. Mag-share ako ng tips para meron na tayong advantage bago mag, kung magkakaroon ba ng face-to-face class. O pwede rin yung magamit itong video na ito sa mga nag-online class, di ba? Tama? Okay. Sa mga modular din, magagamit nyo rin to. Sabi ko nga, kagaya ng sinabi ko, advantage para sa kung magkakaroon ba ng face-to-face class. Face-to-face class, di ba? Kung magkakaroon lang, di ba? Malay mo. Malay natin, di ba? Pero makakatulong ito para sa mga kapwa ko estudyante. At bago magsi bago ako simulan ang video na ito, please subscribe, like and share na rin para mas dumamit pa tayo, di ba? Okay. Simulan na natin. Teka lang, may nakalimutan ako. Yung clap. Okay. Sige, simulan na natin. <laughs> Sige.
Nakatulong naman itong video na ito. Share nyo sa mga friends nyo, share nyo sa mga, um, classmates nyo, baka makatulong sa kanila, di ba? And kung bago ka pa lang sa channel na ito, please, pakisapak na nyo ang subscribe button. Ay, sama ko naman. Kunin yung lapis nyo at tuldukan nyo na yan. Huwag kayo mahiya, walang bayad yan. Hindi kayo magkakasakit if isubscribe nyo tong channel ko. At kung isasubscribe nyo tong channel ko, mas maganda kasi matutulungan ko kayo sa mga pangkapwa estudyanteng advice, di ba? At yun lamang mga channel. Sana talaga nagustuhan nyo. Sana nakatulong talaga. Kasi, um, wala. <laughs> Masaya lang ako. Magiging mas masaya ako if talagang nakatulong and talagang nagustuhan nyo. Yun lamang. Bye-bye! Parang A S M R, no? Parang mukbang. Pero bye-bye! See you sa next video.